Report NPC, ano, police. <laughs> Ano yan? Tumabi lang ako. Ba't ka na ano doon? Na-alert? Ikaw pala na.
Ayusin niyo naman, gusto ko na matulog.
Yo ah! <laughs>
Tayo, magdamag na tayo dito, pre.
Omsim, hanggang umaga to, boss. <laughs>
Baka naman, aanuhin ko pa yung aking ano, skincare.
Ah, ano?
Pasok ba kayo bukas?
<laughs>
Yeah.
Wala.
Skincare ah.
Wala pa rin kayong pasok?
Wala pa rin. Bukas ka, wala kami
Next week.
Ayun, kami nga din, magtatatlong araw na walang pasok eh.
online eh. Oo, 3 araw. Ay, yato, ano na nga talaga. Sinabi mo talaga, di ba? Sana hanggang Friday, no? Putang ina, naging Friday nga.
Si John Cena yung nagsabi niyan.
Uwe? Diyan sino ba yun?
Oo.
Lakas ng amats. <laughs>
Siya nagsabi niyang ano, na sa ano ba yun, aral sabi niya, aral na aral na siya, aral na aral na daw siya kahit walang pasok.
Ah,
Sana hanggang Friday na lang.
ah, siya pala yun, no? Ganun lang. Ganun lang, oh, di ba? Ganun lang, boss. Alam mo na paano mag-drive ng ano, ah. Prison, ano, ah, prison bus, ah. Russell, ah.
Ha?
Alam mo na paano mag-drive, ah.
Tangina, nakakatawa nga Owen.
<laughs> Ah?
Oh, nakakatawa nga si John Cena, eh.
Bakit?
Alam mo bakit?
Hmm.
Tangina. Naggi-gym na nga siya tapos kulang na lang sa kanya mag-wrestling din. <laughs>
Wait it na. <laughs>
John Cena. Pangalan niya John Cena talaga?
Oh, John Cena.
Oo.
Pangalan niya talaga yung na real name niya?
<laughs> Real name niya, John Cena.
Oo, real name niya John Cena.
Yun.
Tapos, oh, para sa inyo, oh.
Ah, parang pang
Oh. <laughs> Sakit, no. Sakit, no.
Taga saan ka ano, Kurt?
Igagi. Akyat.
Taga saan ka, Kurt?
Ano, sa San Juan City.
Ha?
Baba ako.
Malayo rin, malayo.
Oo, malayo ka nila, ano, Yato.
Ano ba bukas ba, JDM?
Ah?
JDM ba bukas?
Oo. Kailangan ko mag-ipon nga eh. Ano tayo? Heist tayo mamayang umaga? Russell, gusto mo?
Ano?
Heist tayo, sige, umaga.
Pwede.
Heist tayo mamaya. Ugahan ko na lang yung gising mamaya.
Anong oras yung ano niyo, laro niyo?
Ha?
Oras kayo naglalaro?
Mamayang umaga, mga siguro 8 or 9.
Kung ako nga, eh, 6:00 ako nagising diretsong laro agad ako, eh.
Okay, gugulat ako.
<chuckles>
Aga mo eh. Lakas magbatak eh.
Anong oras na diyan? Anong oras na diyan sa inyo?
2.
Magte-3 na eh.
11 kasi dito, 11, 12, 1, 2, 3 hours.
Magte-3 na.
3 hours. Uwi ko kasi mamaya 11, 3.
Anong oras diyan sa inyo sa Pilipinas?
Ha? Asan ka ba? Ano, Russell?
Canada.
Ha? Taga saan ka ba?
Sa Canada ka ba? Nasa Canada rin ako, eh.
Canada ka rin ba?
Saan ka dito?
Oo.
Ah, putik.
Saan ka dito?
Two?
Canada, Philippines. <laughs>
Canada, Philippines pala.
Oh,
<laughs> Naloko ah. Na, <laughs>
Tang ina mo kalbo, kupal.
Hindi, 11 o'clock dito, tanghali.
I thought they were sending professionals.
ah, 11.
I collaborate and nearly get a ship for the pleasure.
So, 11.
Just give me...
Ano mga 2:00 pa.
Oras papasok mo, kuya?
Guys, there are some screws I hope we run into.
Mamaya 3:00. Mga 6 diyan.
Let's go!
Uy, gagi, binabaril na pala ako.
Sakit naman ng SWAT pre.
Ha?
Oh, banggain ko na 'tong jet na 'to.
Uy, gago, wag ka maging Japanese.
<laughs>
Uy, gagi.
Huwag ka mag-kamikaze dyan. Oy, kapag maliit na buhay niyo, mag ano-ano lang kayo ng pagkain.
Yosi muna kayo, yosi.
Yosi break. <laughs> Yosi break na.
Uulit tayo, boss. Uulit tayo, boss. Mamamatay na. Ay, gagi.
Kumain kayo ng snack.
Ayoko, boss.
Uy,
Ulit talaga tayo dito.
Hindi. Ano ba
<laughs> Hindi, joke.
bang matulog?
<laughs> Ayoko. <laughs> Ito pala, oh. Sarap ko pala, oh. Ano mo ah. Ito mo. Patay. Diba? Ganun lang yung masakit talaga tong ano, shotgun na to.
Parang si Yato yung mamamatay.
<laughs>
Hindi ako mamatay. I will never die.
Uy.
Ano? Hindi, masakit ah.
Nalaro niyo na yung ano, yung Red Dead? Red Dead?
Oo.
Mura nga yung Red Dead ngayon eh.
Online din yun, eh, may online din yun.
1,000 lang siya.
Meron, may online din dun.
Oo, may online.
Masaya rin yun, eh, masaya rin. Kaso hindi ko lang kasi naa-update kagaya na itong GTA.
May armor ako. Ito yung masakit na baril.
Mura, mura nga lang ngayon yung ano eh, Red Dead ngayon sa Steam eh, 1,000.
Subukan mo dito
Mura yon. Libre mo.
Mahal nun.
Gago, original price mga nasa 3,000 tapos ginawa lang sa Steam.
Mahal pa rin, mahal sa'kin mahal.
Di ba discounted yata sa'yo eh.
Discounted $62.
<laughs> Wow. Grabe.
Mahal pa rin.
Likuran mo, likuran mo.
Nice one.
Try mo sila tulungan.
Nice, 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 nice.
Tara dun tayo, dikitan natin sila. Para ano, clear mo yung ano.
Gagi, dito pala. Ano mo ah.
Wag kang papasok, ah, baka ma-missile ka na naman. Daan-daanan mo lang.
Nice one.
Boom.
May jet
Nice, nice, nice.
Boom.
Meron pa sa taas ah.
sa likod mo, baka tirahin.
Meron pa sa taas. Okay, patay.
May jet sa likod mo. Baka tirahin ka. Layo ako baka tamaan ako ng missile mo, eh.
Tagal oh. Tagal talaga ni ano. Uy, gagi na sa likod.
Tagal ni kalbo.
Oh, si...
Ay, ay.
Tang ina, double kill.
Ayun, nice one. Nice one, okey balik dito, balik dito, balik. Tulungan mo ulit sila.
Bababa ka pa ng hagdanan ah.
Bababa ka pa lang, patay ka na, eh, 'no?
Patay ka na agad. Ikaw, mabubuhay ka pa ba dyan? Oo, nabuhay pa. Patay ka. Kailangan, sunduin natin yan. Sunduin natin yung kalbo na yun. Kalbo ah. Higa dito, kalbo. Ya, kalbo.
Brother, may jet sa'yo, may jet sa'yo.
Higa, tara. Pala.
Ah. Pasok yan sa loob.
Ano yan, oh. Yung truck na yan.
Jet.
Tara, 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 tara.
Tangina sa likod ka na, bobong kalbo.
<laughs> Ah, palabas na.
Palabas na kayo, palabas na kayo?
Bilis na.
Nakikisiksik pa, eh, 'no?
Si...
Magla-landing na ako, Rap, punta ka na dito, protektahan mo yung helicopter.
Ina nyo. Boom! Ay.
Protektahan mo sila, protektahan mo sila.
Patayan, patayan. Nice one. Isa pa, isa pa, boss.
Ay, hindi ko nakikita pre.
Okay na, na.
Sila, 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 protektahan mo Rap, sila protektahan.
Pre, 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 patay kami pre. Dami pre. Daming mosquito pre.
Gagi, ang dami nga. Oh, yun, boss. Oh, meron pa, oh. Nice one.
Boom.
Gagi.
Tangina lusaw pare. Sabay nood ng Batang Quiapo.
Pilot, ground team, you need to coordinate and get Rashkovsky airborne ASAP.
Baka maano na naman yung sa <laughs>
Ayoko, ayoko na. Dito tayo, dito tayo. Yan, baba. Ito, pasok dyan. Pasok na dito. Pasok, pasok, dali.
Dali, dali, dali,
Kalbo, pasok. Ba't
Kalbo.
Dali kalbo,
baliktad?
Oh, tek na yan, sa harap pa.
hindi na lang pupunta.
Tangina mo, pumunta pa sa harap, pabidang kalbo.
Ang galing talaga. Itong kalbo talaga na ito, pabida eh.
Uy, uy, uy.
Gago.
Uy, uy, uy,
Uy,
Uy, uy.
gogi.
uy, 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 gago.
Uy, mati ka na, mati ka na.
<laughs> Sira ulo.
<laughs>
Kamikaze.
Sabog ka ngayon. Let's go. Ang ganda talaga yung pag ano, controller, yung pag ano, yung sa aeroplano.
Stop this!
Lus, lus daw,
Kung saan.
Wala akong nabenta ko na kasi PS4 ko eh.
boss. Yun lang. Ay.
Nasanay ako sa controller.
Maganda rin yung ano pre controller ng Xbox, akala ko dati pangit, eh.
Oo.
Kasi PS4 PlayStation player din ako, eh.
Tinamad ako mag PS4. Boring ako.
Maganda rin Xbox controller.
Xbox pa rin morning.
Ay mga ano, mga third party controller may maganda rin yung bago ngayon, yung Gulikit, mahal nga lang.
Raining in the Lagi
Ano to pre?
Kaya
naman umuulan.
Tawag dito? Magpapapara siya pre.
Oo. Dito tayo, ito 'to,
<clears throat>
Nakita na ako ng helicopter.
Lagi naman umuulan. Uy, shit na yan. Tama. Lagi naman umuulan talaga.
Ay, gago, dumikit sa akin yung helicopter. Puking ina mo.
<laughs> Boss! Ingatan mo, boss.
Bossing.
Parang sasabog yung isa.
<laughs> Boss! Parang gusto mo umulit.
You can't see me.
Paano i-release yung ano dito? Pare.
Ha?
Nasa dilim.
Paano i-release?
Ano ka ba? Ah, controller or ano?
Exotic.
Keyboard.
Keyboard, F. F din.
Ah,
Mamaya pag-release mo tanggalin mo rin, ah. <chuckles> Laglag ka sa baba.
<laughs>
Laglag ka niyan.
<chuckles> Mahulog na naman tayo niyan.
Ulit na naman.
Huwag mo subukan, boss.
<chuckles>
Pag sinubukan mo, boss, ayoko na.
Sisira buhay mo.
<laughs>
Ano ano i-grind bukas? Ano heist?
Ano tayo? Ah, casino heist, tapos may kaya pa rin ka.
Meron pre.
Preparation na lang natin.
Pero di pa na-set up.
Hmm.
Ayun, no.
Hmm,
Tatalon tayo, boss.
No. Naiwan si kalbo, ah.
<laughs> Alin Kalbo.
Ba't naiwan si Kalbo?
Hindi, gago siya magpapaano eh. Boss, ang sarap mag-skydiving dito.
Oo. <laughs> May nalaglag dun, ah. Ay, bababa pala sa baba. Mali.
Eh, pre, paano to?
F.
Eh, naglanding sa harapan, sa taas ng helicopter, patay.
Ay, di, wag. Hindi yan, di yan. Di ba?
Ayan na nga, ayan na nga!
Uy, muntik na ako, muntik na ako.
Oo, di ba, boss? Di ba? Galing ka na. <laughs> Ayoko na dumikit dyan. Trauma na eh.
Uy, gago gumulong-gulong ako sa bundok, patay yata ako, patay yata ako, puta.
Ay, sasakay ba dyan? Sasakay ba dyan?
Naku, naku, si Russell. Tangina mo ka.
Uy! Putang!
Gagi. <laughs>
Gago.
<laughs> May armor pala ako.
<laughs>
<laughs>
Boss! Ingatan mo, boss.
Makabaril pa, mamaya mamatay yung kasama.
Ay, pinaalayas ako. Pinalipat ako.
Uy! Uy, gago talaga naman. Sira ulo.
You know, doon, no? Return to the city, boss. Sige ba,
Baka sumabog ka pa.
boss, baka gusto mo umulit.
Akyat ka muna, akyat ka muna. Bitawan ko na yung controller ko baka mapindot ko pa yung ano, exit, eh.
<laughs>
Tumalon.
You know.
Wala na. Ay, akala ko mission failed, eh.
You know.
<chuckles>
<laughs> Let's go.
Tangina pre, buti ka naka-PC ah.
Nice.
Buti na lang. Platino. <laughs>
<sighs> Pantay-pantay lang.
Actual take.
Actual take. <sighs>
Not quick restart. First time bonus.
Ang ganda ng ano, ng monitor na ROG.
Ah.
Ang ganda.
Ay, nadagdagan.
Actual take. Ah, baba.
Want to pay more.
Absolutely. I would have filled up my pool with premium if I wasn't using it this weekend.
Walang music eh, palakpak lang naririnig ko.
<laughs>
Now here's my 2 cents.
<laughs>
Prices are going to keep going up for a couple of months. Buy low, sell high if you can. And make sure you tune in for our Boss Sack Analysis Hour with Los Santos' resident oil baron, Mason Duggan.
And speaking of oil, I'll be back on to review the summer's best tanning oils.
Inuman ah. Inuman session ah.
Is ethically harvested whale the new coconut?
Anong yan?
Not sure, but let me tune in
Ay, sa wakas natapos din.
<laughs>
discussion later today and listen to experts on both sides lose their minds in exactly the way you'd
Ang enang yan.
Tignan.
expect.
More on the hour, every hour.
Beat the heat.
You know, natapos din ng ano.
Weasel News. Weasel News, confirming your
Ang taas na ng ano ko, pera ko.
Walang pera.
26, 26 ano to? Kailangan, tatlong ano, tatlong,
Maliligo muna yung
two, 26 million?
dumihan, eh.
Bahala na kayo dyan, GG's na ako.
<laughs>
Sige.
GG's na din ako mga pre.
GG's, oh. GG's na rin, oh.
Sige, sige.
Ayun na.
Nice G.
Antok na eh.
Nice G. Antok na, antok na.
Sige mga pre.
Kakain muna ako bago matulog. Gugutom ako eh.
Uy, boss!
Yan.
Baka naman, boss! Hingi naman ako.
Mo kami pre.
<laughs>